Hello, hello, Libra Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong uh, weekly reading for October twenty-seven hanggang November two. So mga Libra, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ace of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Four of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Sun card. Ooh, napakaganda nito. In the area of what's affecting current energy, you have the King of Swords. Alam mo na, Libra, pag lumalabas si Sun, enough na to. Kompleto na to. This is happy, happy reading. In the area of your near future, you have the Ace of Wands. Lovely. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Page of Wands. In the area of your fortune, you have the Queen of Cups. Wow, napakaganda. In the area of your uh, divine messages, you have the Eight of uh, Wands. At ang outcome nyo po for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, Libra, thank you, thank you, thank you po muna sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Ilang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading for Libra. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ano ang background energy mo for the week? You have the Emperor card. Wow! Nakita ko rito, Libra, this week, life is really, really happy for you. Kitang-kita ko rito para kang piloto. You are the pilot of the plane. You are the, the, the um, parang captain of the ship. Talaga namang gamay na gamay mo at hawak na hawak mo sa kamay mo ang buhay mo. Okay? Yung pangarap mo, nasisimulan mo, yung gusto mo mangyari, meron kang nakikita, tapos yung mga balak mong gawin, talaga nagagawa mo ng paraan. This week is really a powerful time for you to insert or to assert your your independence and also your power, no? Kung gusto mo, gusto mo parang ganyan. Pero kaakibat nun, kailangan mo rin tapangan ng sarili mo na ituloy-tuloy siya hanggang dulo, no? Kailangan to disiplina and also accountability and paninindigan, especially kung talagang gusto mo tong maganap sa buhay mo. So, a very, very good time to be palaban, to be matapang, to accomplish something new, okay? Especially at the center, meron po kayong Ace of Pentacles. Napakaganda. Ace of Pentacles, yes. May bagong darating na biyaya sa'yo this time. Okay? Whether sa job mo ito, maaring promotion, or aumento sa sahod, o kaya sa negosyo mo, biglang gumanda yung kita, o kaya some of you, bigla-bigla magkakaroon ng bagong trabaho at doon manggagaling yung bagong-bagong pera mo. So, congrats po sa inyo. And then, nakita ko rito, huwag kang madismaya, halimbawang simple lang yan, o kaya maliit lang. Pero nakita ko kasi dito, ito yung susi mo para sa mas malaki pang goal eh. Kita mo ba tong bundok na yan?
Sa, sa um, labas ng arko, nakita ko, ang simbolismo niyan ay makakaabot ka sa mas malalaki mo pang pangarap after getting this pentacle. So, for example, pangarap mo makapuntang Canada pero wala ka pang pera, ang nagbukas sa iyong trabaho ay call center. So parang i-accept mo yun para makaipon ka ng pera, makapunta ka ng Canada to get that bigger goal, kumbaga. So, this is your susi para sa mas higit pang tagumpay. So, napakaganda for you, uh, Libras. Okay? Clarify natin to. Um, narinig ko rito, malalaman mo to eh. Mararamdaman mo na ito na yung para sa'yo at gagawin mo ang lahat with the Emperor card para i-grab yung opportunity. Narinig ko, sabi mo, ayoko na sayangin yung pagkakataon, kunin na natin to, itry lang natin, parang ganyan. The Ace of Pentacles, the Ace of Swords. Wow, halos makompleto mo na lahat ng aces dito. Ace of Swords, Ace of Pentacles, and Ace of Wands. one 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 really is telling you you're on the right direction. Okay? You're on the right path patungo sa mga bagay na papasok sa buhay mo. Kaya kung marami kang inhibitions, marami kang takot, marami kang pangamba, <clears throat> these three aces ang nagbibigay na sa'yo ng garantiya that something new, something beautiful, something large, something better is gonna come in your life. Okay? With the Ace of Swords in the Ace of Pentacles, like I've said kanina, marirealize mo kung gaano ka potensyal at kaganda itong bagong pentacle na darating sa buhay mo. Bagong blessing, bagong trabaho. Siguro sa umpisa, isipin mo, ay bakit yan? Eh hindi naman yan ang gusto ko o hindi naman yan ang pinangarap ko. Pero mapagmumuni-munihan mo, ay hindi. Malilinawan ka na, maganda to, pwede ko tong gamitin ngayon para pangsusi ko sa mas malaki pang blessing ko, parang ganyan. So, the clarity will come to you this time at aalagaan mo tong pentacle na ito, tong blessing na ito. At ibibigay mo lahat ng effort mo, consistency, power, control para pangalagaan siya in your favor. Okay? <coughs> Pasensya na po kung ako inuubo sa ating reading. Tayo po ay tinamaan talaga ng ubo at sipon this time. Kayo po sa inyong mga lugar, baka ang inyong immune system din ay tinamaan na din because of bago-bagong klima at ulan, araw, no? So, ingat po with your health and resistensya, okay? In what you want, you have the uh, Four of Pentacles. Yes, you want financial stability this time, okay? Some of you nag-iisip pambayad ng bills, pambayad sa upa, upa, utang, pambayad sa mga hinuhulugan, no? At nag-iisip ka ng paraan para hindi ka na mawalan. Kitang-kita ko rito yung tension at saka yung parang anxiety mo every single day, Libra, na makahanap ng Pambayad o panggastos o pangtustos sa mga pangangailangan. Pero alam mo, narinig ko sabi ng iyong spirit guides, dahil marunong ka naman at magaling ka, hindi ka mawawalan. Ang importante lang sa'yo, matapang ka na i-accept yung mga bagong posibilidad na pwede mo yakapin. Kasi kung sarado ang isip mo, katulad nito, nakayakap lang dyan, ayaw bumitaw, ayaw mag-try, ayaw mag-work, ayaw mag, um, mag-try ng something new, eh paano ka mag-grow? Paano lalago ito, di ba? So, sabi lang yung spirit guides, open up yourself para yung stability na hinahangad mo ay makuha mo this time, okay? Clarify natin to. The Four of Pentacles is being clarified by you have, eh siya nga pala Libra, saan po kayo parte ng Pilipinas o buong mundo nanonood ng ating reading? Comment down below. Gusto mong malaman kung saan parte po ng mundo nakapwesto ang mga minamahal kong Libra sa ating reading. The Four of Pentacles is being clarified by the Page of Cups. Yes. Narinig ko rin dito, uh, very, very focused ka. Lahat nilalaan mo, no? Effort, time, money, pag-iisip, kahit tulog ka na, iniisip mo pa rin to. O kaya kahit naliligo ka o kumakain ka sa labas, nanonood ka ng T V, yung isip mo lumilipad kasi gusto mo talagang mapunan yung mga pinansyal mong pangangailangan this time, no? And nakita ko rito that there will be a surprising moment para sa'yo na magbibigay sa'yo ng garantiya na everything will be fine. I don't know why. Either this week, halimbawa sa negosyo mo, biglang dadami ang customer, o kaya meron kang bagong kliyente, malaki ang kanyang purchases, o kaya sa trabaho, binigyan ka na assurance ni boss na you're in the line-up of promotion, maaaring ganyan. So, meron kang ikakagulat this time na magandang balita na magdudulot sa'yo eventually ng financial stability. Kaya ngayon, sabi ko nga sa inyo, relax ka lang. Everything will be fine. Kontrolado mo buhay mo eh. So parang lahat ay, ay going into your favor. But for others, dyan nakita ko rito that your focus, too much attention mo sa isang bagay, sometimes sobrang grip na, no? Sobrang hawak na, sobrang yakap na, baka daw hindi mo na na-enjoy ang buhay mo, no? <coughs> Baka masyado ka nang nakatutok dito at uh, upos na upos ka na, burnout ka na. Sometimes kailangan mo daw mag-relax, okay? In the area of what you need, you have the Sun card. The Sun card is really telling you, kailangan mo mag-enjoy this time, Libra. Okay? Enjoy, have fun, be free. Um, nakita ko rito, think positive lamang. Especially sa pagpasok ng New Pentacle na to. Nakita ko yung pressure, nakita ko yung hirap, yung pagod, yung pangamba. Kung kaya mo ba ituloy for a very long time o palakihin tong blessing na ito.
Ginagawa mo ang lahat para makaisip ang tamang paraan to benefit from this. Pero ramdam ko yung pumapasok na sa isip mo yung negativity o anxiety or overthinking. Pero nakita ko rito kalayaan eh. Parang maging malaya ka to, to enjoy what you have. Blessing yan sa'yo eh. So, bakit mo daw pinapangunahan? Bakit mo daw uh, iniisip na may mangyayaring mali, no? So, just enjoy the process. Everything will go on in your favor, okay? Clarify natin to. The Sun cards being clarified by... Yes, both cards nakita ko rin. Both cards are really telling you of clarity of the mind. Talagang maliliwanagan ka tungkol sa tamang atake, tamang diskarte para moving forward, mapakinabangan mo yung blessing na darating. Okay? Sun card, the Eight of Swords. eight, eight here, meron kang abundance, meron kang power, something new is coming na malago, malaki, marami. Okay? So congrats po. With the Eight of Swords, yes, talaga namang sinasabihan ka na yung spirit guides na kumawala ka doon sa self-limiting thoughts mo. Siguro ngayon iniisip mo, hindi ko kaya, hindi ko magagawa, baka kapos, baka mag-fail lang ako. Pero nasa isip mo lang daw yan eh. So, with a Sun card, palayain mo ang sarili mo and enjoy the process. Be positive, no? Isipin mo na lang na magiging maganda to. Magiging okay to. Pabor sa akin ang lahat. Kapag yan ang iniisip mo, kakawala ka na doon sa negativity na naramdaman mo at magiging panatag ka na sa mga things moving forward, okay? <coughs> In the area of what's affecting your current energy, you have the King of Swords. King of Swords, sinasabi rito, yes, sa pagpasok ng bagong blessing, ikaw ay talaga namang strategic this time. Talagang hanap ka ng hanap ng paraan, you are doing your best, madiskarte ka, matyaga ka, ma-effort ka. At sabi ko nga sa inyo kanina, ayaw mong sayangin yung pagkakataon. Ayaw mong sayangin yung oras or yung blessing or yung opportunity na binigay sa'yo. And ngayon, kitang-kita ko rito, wala ka ng time for B S, wala ka ng time sa lokohan, wala ka ng time para sa mga temporary. Gusto mo talaga tumbukin to. And ayaw na ayaw mong magpadik- magpa-distract sa iba. Kaya nga kailangan talaga sa'yo dito, Sun card, enjoy, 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 and be free. Okay? Kasi kung masyado mong dinidibdib, darating ka sa roadblocks mo. Darating ka sa um, parang writer's block, yung parang, ala, ano gagawin ko na, hindi ko alam gagawin ko. Kasi nga, nagpapadala ka sa pressure. So, sa sobrang seryoso mo, sa sobrang pagkapit mo doon sa blessing na dumating, ma-burnout ka, mawala ka ng direksyon, malilito ka, at parang iniisip mo wala ka ng paggalaw o stuck ka na dyan. Pero sa, sa totoo lang, hindi ka stuck. At lalong hindi ka mawawalan ng daan paalpas dito. It's just that masyado ka lang nape-pressure to make this good. Sabi nga sa'yo ng yung spirit guides, pakawalan mong isip mo sa perfectionism. Just do your best, do your thing, enjoy the process, everything will be fine. Okay? Dapat malinaw sa'yo yan with the Ace of Swords, okay?
Clarify natin. King of Swords. It's being clarified by, you have the King of Wands. Wow, both kings. Yan. Nakita ko rito naglalaban ng isip mo sa passion and tamang gawin. You want to enjoy, you want to be adventurous, pero sabi mo, hindi, hindi, hindi. Kailangan tama to, kailangan ganito gawa, kailangan ganito, ganyan, ganyan. <coughs> Either, dalawang parte ng sarili mo ang naglalaban. You want to enjoy, pero takot na takot ka mag-relax because you're thinking, kapag nag-relax ako, baka malihis sa landas o masira yung diskarte. Pero nakita ko rito na once mag-enjoy ka, mas doon lalabas yung husay mo, yung galing mo, yung talas ng isip mo. Kasi kung nilalabanan mo daw with perfectionism, with um, puna ng ibang tao o judgment ng ibang tao, doon ka unti-unting nagiging limitado o nagiging stuck. Kaya ngayon nakita ko rito, be adventurous, have fun. Huwag mo laging isipin na kailangan magawa, kailangan maganap, kailangan ganto, ganto, ganto. Doon ka lalong nahihirapan eh. So, just let go, let loose, and have fun. Kontrolado mo ang lahat with the Emperor card here. Kitang-kita mo lahat na magaganap. Kaya, you don't need to give yourself too much pressure, okay? In the area of what's in your near future, you have the Ace of Wands. Kitang-kita ko rito yung pagbabago sa'yo, okay? Transformation, malala ito. No? Ano ibig sabihin nun? <coughs> You are living on a different life this time. Out with the old, in with the new. Kitang-kita ko yung bagong buhay mo, bagong estado ng life, bagong galawan, maaaring bagong kumpanya, bagong um, negosyo, or bagong lugar talaga literal. Kasi Ace of Wands, nakita ko rito may passion kayo, nag-ignite eh. Lumabas eh. At parang ayaw mo na ulit mangyari yung nangyari before, kaya ngayon napakasigasig mo to do better, to do more. Kaya with the Ace of Wands here, narinig ko kung meron kang idea, meron kang plano, huwag kang papapigil. I-try mo lang. Because narinig ko dito excitement eh. Excited ka sa isang bagay eh. Dapat daw kung halimbawa balak mo, ay, ipasa ko kaya tong gantong idea. Ay, ipasa ko kaya itong gantong plano. Pero baka mawalan ka ng confidence, matakot ka. But with the Emperor card here, sabi rito, always believe in your plan, always believe in your idea, always believe that something new is coming. Na ang bunga ay pabor sa'yo. Okay? Clarify natin to. Ace of Wands is being clarified by, narinig ko dito parang aha moment eh. Parang, aha, alam ko na gagawin ko. Parang ganon. So, ang tanong dito, uurong ka ba sa plano mo na magandang idea or ilalaban mo yan? Yan, yan tanong sa'yo, uh, Libra.
Ace of Wands, the Sun card, yes. Sun card talaga kalinawan. Kalinawan, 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 and positivity lamang tayo. So, kapag may idea kami, meron kang balak gawin, meron kang balak simulan, lagi mo isipin na, ay, maganda to, ay, pwede to sa akin. Um, I can do this. So, if you could just be happy and enjoy exploring something new in your life, doon magsisimula yung growth para sa'yo, okay? Wait lang, inom muna ako ng water, Libra. Medyo talagang inuubo na ako. Okay? In the area of your challenge, you have break chains. The only way to overcome blocks is to confront them, self-limiting beliefs. Yes, ito yun. Kailangan daw putulin mo yung kumakadena sa'yo pagdating sa mga bagay na laging iniisip mo, hindi ko kaya, hindi ko magagawa, walang lusot, wala nang solusyon, wala nang mangyayari. Eh, nasa isip mo lang naman daw yan eh. So, basagin mo, sirain mo yung pattern of failure, kumbaga. Lagi mo isipin na kaya mo yan, okay? Uh, the message of self-reflection, looking inward helps you see what to improve to make better choices. Yes. Look inside you, especially here with the Ace of Swords. Tignan mo sa sarili mo kung ano yung mga dapat mong baguhin, dapat mo itama, dapat mo ilaban, dapat mong pagka, pagkatapang, no? Kasi nakita ko rito, ikaw ang major ingredient para magtagumpay ka this time at hindi masira o masayang tong blessing na ito. Ramdam ko dito na para bagang marami kang mga takot or atras-abante moments pagdating sa mga bagong bagay. Kaya siguro napansin mo para ang tagal nung progress, ang tagal nung delay. It's because kailangan talaga ma-figure out mo muna sa sarili mo yung mga tamang gagawin at malinawan ka both with the sun cards sa tamang proseso at kung yan talaga ang gusto mo. Kasi kitang-kita ko rito, the negativity is affecting you eh. Na parang kaya ko ba, magagawa ko ba, aalpas ba ako? And then, doon unti-unting naapektuhan yung performance mo. In your challenge, you have the Page of Wands. Page of Wands, sinasabi sa'yo na, yes, inhibitions, fear, <coughs> takot, kaba, alinlangan kung yayakapin mo ba tong bago na ito. May darating na bago, Ace of Pentacles and a Page of Wands. This is actually a card of good news ha. Talaga may darating sa yung bagong opportunity, bagong bagay. Pero since nasa challenge area to, nakita ko na parang takot ka or may alinlangan kang tanggapin siya. Either takot ka mag-fail o takot ka mag-try o nakasanayan mo na kasi yung comfort zone mo. Kaya parang ayaw mo na sumubok pa. Pero nakita ko rito, kumakatok na sa'yo yung blessing, bakit daw ayaw mo papasukin? So that is something that you need to think about this time, Libra, okay?
Clarify natin si Page of Wands. Narinig ko rito, imbes na problemahin mo yung mga bagong bagay na pwede mong asikasuhin, isipin mo na lang na, ay, binibigyan ako ni God ng new chance para pagandahin ang buhay ko. Accept ko to. Mag-excited ka, parang ganyan, okay? <coughs> Page of Wands being clarified by the Devil card. Yes, kumakadena sa'yo yung mga takot mo, yung mga self-limiting thoughts mo, sinasabotahe mo ang sarili mo, imbis na yakapin yung bagong bagay. Sabi, ano daw ba yung kinakatakot mo, Libra? Bakit ayaw mo tong yakapin? Bakit ayaw mo tong simulan? Ano ba yung fear mo this time? So yung mga tanong na yan, sagutin mo sa sarili mo. Doon mo mai-realize kung ano yung mga dapat itama. That realization will push you forward, accepting this, and eliminating kung ano man tong mga bagay na ito na humaharang sa'yo pa-forward. Because nakita ko rito whether family member ito, o kaibigan, o lover mo, o ikaw mismo ang humihi- humaharang sa'yo para abutin ito. Sabi, napakasimple lang naman, napakadali lang naman, bakit ka doon natatakot? Kumbaga, parang ganyan, okay? In your fortune, you have savor your life, passion, and pleasure. Yes. Kung ikaw ay seryoso, talagang control na control mo yung mga bagay-bagay, gusto mo maganap lahat-lahat, dapat daw, sinasabayan mo siya ng pleasure, pag-enjoy. Because doon mo makikita yung ganda at bilis at importansya ng ginagawa mo. Now, the message of fogged in, go slow and take your time. Yes. Sabi ng yung spirit guides, dahan-dahan lang, relax ka lang. <coughs> Huwag mo masyadong isipin yung mga bagay-bagay. Huwag ka daw magmamadali. Just go one step at a time. Okay? In your fortune, you have the Queen of Cups. Queen of Cups, nakita ko rito, you're gonna follow your heart. Okay? Napakalakas ang intuition mo this time about something, especially on your decision making. Alam ko eh, alam mo kung ano yung mga bagay na gusto mo at yung mga bagay na ayaw mo. Meron kang pinapangalagaan whether mga anak, trabaho, negosyo, um, sideline na malapit sa puso mo. At nakita ko rito na aalagaan mo yan at iyayabong yan. May reward ako nakikita dito because of your nurturing power sa sobrang pag-aalaga mo, pagkatyaga, pag-aalaga, pagbantay. Nakita ko na you will be rewarded because of those things. So nakita ko yung kapalit ng pagod mo at hirap mo dito. Basta ilaan mo lang daw lahat ng puso mo at pagmamahal mo dyan, you'll be rewarded with so much things, okay? Clarify natin to. The Queen of Cups is being clarified by, nakita ko din parang meron kang hiniling eh. I don't know why, biglang pumasok sa akin yon na meron kang hiniling, talagang sincere wish ito, na matutupad this time. At hindi mo akalain na darating siya, parang ganun. So, your heart's desire will come true this time. Especially nasa fortune area siya. So, congrats po. I-like mo tong video na to to activate this fortune area. Four of, uh, uh, the Queen of Cups, the Two of Cups. Wow! Wow, wow, wow! Kita-kita ko rito something new is coming.
I don't know why. For some Libra dyan, kitang-kita ko bagong pag-ibig ito. Na ibibigay mo na yung puso mo with someone and ready-ready ka na to commit. Parang ganun. For someone to ha, hindi para sa lahat ng Libra. <coughs> But for others, nakita ko meron kang ugnayan with someone. Communication, kontrata, agreement, or negotiation. It will go on in your favor. At makukuha mo yung amor nila, makukuha mo yung hinihiling mo sa kanila. At ito hawak-hawak mo, parang yes, yes, nakuha ko siya. And nagdulot yan o nag-ugat yan sa masinsinan at matyaga mong pagkikipag-usap. So, congrats! Kung ano yung kontrata na yan or negotiation na yan or agreement na yan with someone, pwede nagbebenta ka for a client, you will get the good outcome mula dyan. So, congrats, uh, Libra. In your divine messages, you have your hard work is paying off. Okay? Yung pinaghihirapan mo daw may nagaganap na maganda in your favor. It's time to take action. Yes, ito yun with the Emperor card. Panahon na daw para kumilos, maaring patungkol sa bagong blessing na ito. Hakbangan na, i-accept na, tanggapin na, it will be good for you. In your divine messages, ito ang payo sa iyo yung spirit guides, you have the Eight of Wands. Talagang sabi rito, go, sugod, laban. Um, narinig ko that you're on the right direction, you're on the right path. Um, there's, there's this good news na darating para sa'yo to confirm tong good path na ito. Narinig ko rin na kapag dumating daw yung opportunity na to, mag-focus ka daw ha, Libra. Give your all effort, expertise, time, um, lakas para maganap yung dapat maganap. Some of you, narinig ko na magka-travel, aalis ka for a, quiet, a, a, a while, no? Para pupunta ka sa kabilang city o sa Maynila kasi meron ka aasikasuhin na papeles, parang ganyan. So, mag-focus ka raw sa biyahe na ito para matama na at hindi ka na pabalik-balik, parang ganyan. So, now is the right time for you to give your full focus sa isang bagay. Ang iyong Eight of Wands as advice is being clarified by the Five of Wands. Wow! Five of Wands, sabi dito, iwasan mo na daw yung drama o mga issues sa paligid mo. If you're actually focusing about something na alam mo magpapalago sa'yo at kailangan-kailangan ka dyan, iwasan mo daw yung drama, conflict, away, sigalot, sigawan, gulo, na magpapaantala sa'yo. Okay? Iwasan mo yan. Learn to walk away. Learn to walk out. Learn to detach yourself. Pag alam mo magulo na at away na yan, bumitaw ka na para hindi ito maapektuhan. Okay? In your, in your outcome, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have dark woman, babae daw na morena or maitim. Sa buhay mo, may concern daw sa kanya, pag-usapan ninyo. Other message, you have desk, pay attention to your work. Yes, kailangan talaga focus, focus, focus sa work because nakita ko talaga yung reward coming in, okay?
Another message you have, nakita ko promotion, aumento sa sahod. Some of you parang asking a boss for raise ng sweldo or may, meron kang inaasikaso eh, and gusto mo makuha yung sagot, makukuha mo yung sagot, it will be in your favor, okay? <coughs> Another message, you have September. Oh. <clears throat> Baka September, Libras ito. So, congrats po. This reading is really for you. Uh, for others, nakita ko meron po kayong milestone pagdating ng Setyembre. Congrats po. Another message of arrow, you are on the right path. Yes, tamang-tama to. You're on the right path regarding some aspect of your life. Kaya huwag matakot, huwag mangamba. Just go with it. You're on the right path, okay? Ang outcome ni Libra for October twenty-seven to November two, you have, wow, the Queen of Wands. Kitang-kita ko rito, you're on your best element. Na-enjoy mo yung buhay mo. Na-enjoy mo yung mga bagay na gusto mo. Nakita ko rito na hindi ka na tumitingin pa sa judgment ng ibang tao. You're actually learning to let loose, to take a loose grip sa mga bagay-bagay kasi masyado ka nakayakap eh. Masyado kang gigil at talagang desidido sa mga bagay-bagay. Pero ngayon, nakita ko nag-e-enjoy ka na eh. <coughs> You're actually loving yourself more than ever. And then, nag-exude sa charm mo yung positivity and drive and motivation to get more, to do more. Ngayon, nakita ko rito na wala nang kahit sino man na makakapigil kay Libra to achieve what you want. You have the Queen of Wands and the Emperor. Napakatapang mo ngayon. Napakatibay mo ngayon. And nakita ko rito na you will get what you truly, truly deserve. At hindi ka, hindi ka papanghinaan ng loob sa ibang tao. Kaya nga sabi ko sa inyo, kailangan talaga kumawala ka dito eh. Kasi ang ganda ng outcome mo at saka ng energy mo in your background eh. So the Queen of Wands is being clarified by the High Priestess. Yes, trusting yourself, trusting your intuition, trusting your abilities, trusting what you can do. Pag alam mo kung ano yung mga bagay na kaya mong gawin, dire-diretso ka na. For example, sa call center, alam mo na marunong ka mag-English, kaya hindi ka mahihirapan mag-apply o mag, mag, uh, training kasi may, may armas ka eh. So, if you could just believe, parang ganun yung example ah. If you could just believe and trust yung mga talent at skills mo, talagang lalabas yung confidence mo na kaya ko to, magagawa ko to, sisiw lang yan. Halimbawa din, um, uh, ano ba maganda example? Gusto mo maging singer. Alam mo may boses ka. So you trust yourself para lumaban at humakbang at mag-audition. Para mga ganun. So, your confidence will give you the boost. So, trust yourself, your intuition will give you the reward that you need this time. So ngayon, Laban, walang wapakel sa ibang tao, just do your thing. Trust yourself. Enjoy your life even better and maging malaya ka. Okay, maging malaya ka. Huwag mo isipin yung ibang tao. Okay? Bring back the control in your life. So Libra, ito po ang inyong October twenty-seven to November two. Sorry po sa aking boses talaga. May ubo-ubo ko today. So, comment down below kung nakaresonate ka, um, kung kayo po ay naka, talagang naka-resonate sa ating reading for today. Comment down below na reading your messages. Thank you, thank you, thank you for watching hanggang dulo, Libra. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.